Hello, hello, hello mga kapuso! Ayan, nagbabalik na naman tayo for today's video. Ayan. So, ayan, so, sinumpong na naman tayo ng pagiging mahilig natin sa online shopping. Ayan. So, kahit wala na tayong matitirang pangkain, basta't meron lang tayong pang shopping. Go, go, go! Ayan. So, ito, alam niyo naman, suki tayo ng Temu. Ang mura kasi. So, may mga kasi binibigay silang mga discount, discount. So, pag inopen mo yun, umaabot ng 60 to 70 discount. Ganun. Kaya yung items is, makukuha mo lang siya ng mura. So, yan. Buksan natin ngayon yung ating mga in-order. So, tingnan natin kung magaganda sila. Pero magaganda nga sila kasi yung una kong in-order last time is napakaganda. Kaya, <clears throat> ito, hati na naman tayo sa pag-shopping. Ayan. So, kahit wala nang pangkain, basta't may pang-shopping, di ba? Ay, hala. So, yan. Unahin natin na yan. Ilang items lahat? Ay, marami to actually. Yan. So, yan. Hindi natin kakalimutan yung pampatubo ng hair. Ayan, di pa rin tayo sumusuko, di ba? Laban lang. <laughs> Tiwala lang, ayan. So, naka-promo siya actually. 15 riyal lang nakuha ko to kasi sa mga discount na nakuha ko sa Temu. So, ayan. So, 50 riyal. So, dalawa na. I hope naman siguro, pag naubos ko to, yung buhok ko kasing haba na ng buhok ng Rapunzel, no? Di ba? <laughs> So, ayan ang haba-haba, di ba? Ang ganda-ganda, di ba? So, dalawa. And then, ayan. Ano to yung order ko na to? Ay. Oo, yung ano to, yung pang wala lang, yung pang sosyalan lang, pang ano lang, pang forma lang ba? Kung gusto mong lumabas, ayan. Gusto mo suotin to. Yung bracelet yung free bracelet. So, tingnan natin kung maganda siya. Ay, hello. So, yan. Pag lumabas tayo, susuotin natin siya. Ah, <clears throat> something like ano siya. Pang fashion. Parang <clears throat> hirap niya ata suotin. Kaloka to. Or ayaw pa suot. Hala, parang hindi ko alam yata to.
Ah, transparent siya. Ayun. Yun pala yun. <clears throat> So, kailangan pala siyang ipasok dito. Ayun. Pag napasok na siya, ayun, di ba nasuot na natin? Maganda nga siya. Ayan. Pang ano lang, pang fashion ba? Pang chika-chika lang, di ba? So, susunod natin tong, ano to? Tingnan mo, hindi ko alam yung pinag-order ko kung ano mga to naman. Ay, ano siya, isang one set. Ay, ganito rin siya. So, yan. Relo. Di ba? Pang ano rin?
Pang forma ba? So, yan. Check natin. Check natin para masuotan natin, huwag natin palibili pa. Yan. Ay, hindi na yata kailangan kaputol pa to kasi maliit naman na siya. Oo. Yun.
Huh? <laughs> Kaloka. Damage na agad. Damage na agad, oh. Na-scam tayo. Na ano sa agad to? Ayan, so dito yon. So, kailangan natin pasok yan. Ay! Saan na yun? Ayan, basta anyway, ayan siya. Ayan, so pwede natin itong i-complain. Ibalik natin yan. So, hindi siya ano. Ano naman to? Ayan. Matanikala. Ayan lang. <laughs> Black bracelet. Di ba? Pang fashion tayo na si ano, si Black Ranger. Ayan. So, suot natin. Aray ko, masakit ah. Yun. So, yan. <clears throat> Di ba? Meron natin mga accessories. So, ito pa. Katulad din ng isa to, kaya lang ibang Ibang design naman siya. Ito, color white naman. Oh, kumpleto naman ito. Pareho lang pala siya, oh. Kung baka masimplang na naman to, ha. Dandahanin natin. So, yan. <laughs> Natutuwa ako, di siya kakasya. Pambata! Yun. So, yan. Try natin suotin. So, yan. Successful. At may white. Ayan, may white na bracelet din siya. At itong necklace niya. Tingnan natin itong necklace. Ay, alo. <laughs> Parang na tayo na dito. Pangontra sa ano, barang. <laughs> Ay, ito pangontra sa barang. Pag may ganito siya. <laughs> Pang ano lang naman to, mga kaputo. So, yan, oh, di ba? Ayan, so, ay, ala. Ano ba nabibili ko na to? <laughs> Ayan, ito na kakainin ko. Ito, ano naman to? Ay. Ah, ito yung ano. Ha? Ano to? Ah, yung ano to, LCL, tawag doon? LED relos. Ayan. So, paano natin sindihan pala to? Chargeable ba to? Ayun. So, yun yung relo niya. Yung oras niya. Yan, para makita mo yung oras, ayan, 4:12. Ito naman isa. 4:13. Ayan, times check, gaganon ka na lang. Oh, so ang ganda, di ba? Ganda niya, di ba? Bet siya, yan. Oh, pag sinuot mo to, ayan, talagang mawindang sila. Ganyan yung suot mo, ano, kala nila. <laughs> Ay, hindi kakasya sa kamay ko. Oh my God. So, yan. Tama lang naman pala. At, ang pinaka-main, ano to? Ah, ito yung cream. Ayan. So, may support at pang-supported tayo, pang-suporta tayo sa ano, pang-support tayo sa Pampatubo ng hair. So, ito siya. Ito yung cream na inilalagay sa hair. Ayan. So, hopefully, totoo nga itong pampatubo siya ng buhok, di ba? Kasi baka mamaya chika lang to. Ayan, na-scam na naman tayo. Basta tayo ganun. So, yan. Matatry natin yan. At ang huli, ito, live sound card. Tingnan natin. Ayan, yung live sound card. So, yung opening nito. Here. Oh my gosh! Ganito lang pala siya. Ano kaya ano nito? Maganda kaya yung sounds nito. So, yan siya. Mukha naman siya maganda. Live sound card. Sa halagang 50. Kasi masaksakan yan. Well, matatry natin to sa Pro Pop Music Micro Changes, Change Voice Karaoke Gigil or Mary Dindin. Maganda siya actually, yes. Mukha naman siya maganda. So matatry natin to. Gagamitin natin pag nag-live tayo. Yan, ma-set up natin siya. For the meantime, i-off muna natin yan. So yan mga kaputo, ang ating mga shopping for today's videos. Ayan, mga na-shopping natin through sa online na naman. So ayan. At nag-enjoy naman tayo sa pagbubukas. Ayan. So hanggang sa muli, ayan. Shopping-shopping tayo ulit. Basta may sahod, bili natin ating magusto para pati mabigyan naman natin ng kasiyahan ng ating sarili, di ba? So once again, this is Mama Mits at have a great day everyone. Bye!